Our hearts beat to the
Dito kami ngayon ni Don Paratot sa Vietnamese sandwiches. Nagpapabili ako ng boba. Nakapag-take out na kami ng pizza. Nakapag-take out na rin kami ng veal steak, sandwich. So, galing kami sa labas. Sa bahay na lang kami kakain. Mas masarap kumain sa bahay kaysa sa labas. Labas ng bahay. <laughs> Take out, take out lang pag may, wala naman kaming kinikrave masyado. Pero, ayun, holiday kami. Naka-leave kami dalawa. So, pagkatapos mamasyal, no, uwi na agad. <laughs> Sa bahay nakakain. Kain tayo mga kuracha. Doon Paratot, kain na tayo. Kain na tayo. So, ito po yung binili namin. Don Paratot, Diyos ko. Isang baryo nakakain ito ah. Yan ang kanya, ito sa akin, Diyos me. Ang dami eh. Alice! Hawaiian! Dami ah. Iba yung nakikita ko dito. Ganyan dapat pala. Ang tama. Kumakarain na si Don Paratot.
Ayun na.
Ako na dun sa dulo. Ako na dun, mag-issue.
Hindi ka plastic.
Ako na nga dun.
Hindi na lang tayo rito sa
Sige.
Ano tayo? Nagubos na lang ito. Dami niya, no? Ito po. Hawaiian pizza. Paborito ni Priscilla Almeida. Kain po. Issue?
Dami pala namin binili. Pero dalawa lang kami. Saluhan nyo kami, mga kakuratsa. Laki oh, giant pizza yan.
Pinakamaliit na.
Pinakamaliit pa yan kasi... Pero sa video, parang hindi. Sa personal po, malaki. Pagkakain na ako magbibihis. Kain muna kasi lalamig eh. Kain po tayo. Galing kami sa pasyalan. Ano? Bye-bye na po. Ingat po tayong lahat. God bless us all. Bye-bye na. Po ang buba namin. Paya. At taro. Inumin mo na yan. Hindi kasi siya umorder. Ako lang eh. Pero in-order ko yung gusto niya.
We're gonna be two hearts running wild.
Next. Arte-arte ni Don Toto. Nag-shades. <laughs> Ayan na. Aeroplano.
Summer sky, it was the best we ever had. We'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna.